Camille Co, nadadawit sa issue ng mga corrupt officials at contractors ng DPWH? Sino nga ba si Camille Co? Para sa marami, siya ay isa lamang lifestyle vlogger at fashion entrepreneur na palaging nakikita sa mga high-profile events, laging maayos ang itsura at tila hindi napapagod sa paggawa ng content para sa social media. Pero ang hindi alam ng nakararami, si Camille ay hindi basta-basta lamang influencer. 15 taon na niyang binuo ang kanyang pangalan mula sa wala, walang backer, walang padrino, at higit sa lahat, walang inasahan kundi ang sariling sipag, talento at determinasyon. Kaya naman ikinagulat ng marami nang bigla siyang idawit sa mainit na kontrobersya ngayon sa social media, ang tinaguriang Nepo Baby issue. Nagsimula ang lahat nang pumutok issue tungkol sa mga tinatawag na Nepo Babies o mga anak at kamag-anak ng malalaking government contractors na nakakuha umano ng bilyon-bilyong kontrata para sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Isa sa mga napuruhan ng netizens ay ang lifestyle vlogger na si Claudine Co, anak ni Christopher Co ng High Tone Construction. Dito na pumasok ang intriga dahil pareho silang Co at parehong nasa vlogging scene, marami ang agad nag-akala na magkaanak sina Claudine at Camille. Ang mas masaklap, naglabas pa ang isang malaking broadsheet ng post na may collage ng mga kuha kay Camille sa Preview Ball 2025 at ikinabit pa ito sa kontrobersya ng Nepo Babies. Nakalagay sa caption, "Camille Co is spotted amid influencers Nepo Baby issue. Lifestyle, check." At doon na tuluyang sumabog ang ni Camille. Hindi niya ito pinalampas. Sa kanyang Instagram story at maging sa X, dating Twitter, diretsahan niyang sinabi, "Since when have I been a Nepo baby? You have falsely identified me as one of the Nepo babies involved in flood control corruption. This is factually incorrect, damaging to my reputation, and harmful to me and my family's safety. This is libel." Tahasan niyang tinawag na libel ang post ng broadsheet at agad na humingi ng retraction at deletion ng maling caption. Naglabas man ng public apology ang broadsheet, mabilis din nila itong binura. Ang mas ikinagalit ni Camille, in-edit lamang nila ang original post at pinalabas pa na nagkamali lang ng interpretasyon ang netizens. Para sa kanya, malinaw itong gaslighting. Isang pagtatangka na baliktarin ang sitwasyon at palabasin na ang netizens ang may mali. Sa kabila ng pagkakadawit ng kanyang pangalan, iginiit ni Camille na hindi siya nakikisawsaw o milking the issue.
Ayaw raw niyang ma-feature sa TV interviews tungkol dito dahil para sa kanya, hindi siya ang dapat nasa sentro ng usapin. "I have been in this industry for 15 years. 15 long years to build my career and get to where I am now. I didn't know anyone in this industry. I started from zero. Never cling to anyone for fame or clout, despite various opportunities to do so," pahayag niya. Dagdag pa niya, ang pagiging content creator ay hindi simpleng hobby o side hustle lang gaya ng iba. Ito ang kanyang bread and butter. Dito nanggagaling ang pambayad nila ng bahay, pagkain, staff at edukasyon ng kanyang mga anak. Kaya anuman ang ipukol sa kanyang pangalan ay direktang nakakaapekto sa kanyang kabuhayan. Kung maaalala, mas lalong naging palaisipan nang sabay ring umingay ang mga cryptic posts ni Ellen Adarna sa Instagram stories. May mga patama ito sa mga taong nagpapakita ng marangyang lifestyle online. Bagamat hindi naman diretsahang pinangalanan, marami ang nag-speculate na may kaugnayan ito sa mga influencers na nasasangkot sa NEPO baby issue. At dahil sabay na umikot ang pangalan nina Claudine Co at Camille Co, mas lalong lumabo ang linya ng pagkakaintindi ng netizens. Ang simpleng Co sa kanilang apelyido ang nag-udyok ng maling akala at nagdulot ng matinding para kay Camille. Kahit pa may mga nagsasabi na mas mabuti na lang sanang gamitin niya ang apelyido ng asawa para hindi madamay sa mga isyung tulad nito, matigas ang paninindigan ni Camille. "Why will I allow these people to take away my name that I worked so hard to build and protect? I refuse to let them take my name from me," giit niya. Para sa kanya, ang kanyang pangalan ang simbolo ng lahat ng pinaghirapan niya. Hindi niya hahayaan na masira ito dahil lamang sa maling pagkakakilanlan at kapabayaan ng iilang tao. Ngayon, malinaw ang nais iparating ni Camille Co. Hindi siya NEPO baby at lalong hindi siya bahagi ng anumang anomalya. Siya ay isang negosyante, isang content creator, at isang ina na patuloy na lumalaban para sa kanyang pamilya at sa kanyang pangalan. Para sa kanya, sapat na ang mga buwis na nawawala sa kanya, huwag lang sanang pati ang kanyang pagkatao at reputasyon ay nakawin din. Sa huli, nagpasalamat siya sa lahat ng kaibigan at mga estrangherong nagpadala ng mensahe ng suporta at tumulong upang linisin ang kanyang pangalan. Para kay Camille, ang laban na ito ay hindi tungkol lamang sa pagkakaipit sa intriga kundi sa paninindigan para sa dignidad at sa pangalan na kanyang pinaghirapan ng maraming taon.